Ayan yung sa kabila sa itaas oh. Ayan sa taas. Ayan, so ngayon continuous kami, maglalagay na kami ng dingding. Ayan oh. Maglalagay na po kami ng dingding. Another day. Trabaho ulit. Kabila oh. Dako kay silag balay. Ah, ayan oh. Ang laki ng bahay nila dito sa kabila. Ayan oh. Oh, na kay mga kuha na nga butya o bisita. Ay mo ning iyaan. Ayan, ito yung kap. Ay, wala si Magellan diri. Sila Lapu-Lapu ra. Char lang. <laughs> Oh, ayan. Oh, ganito sa probinsya. Oh, may radio kami dito. Oh.
Punta nga makasabot mo.
So, ayan. Oh. Doon sa baba din, oh, may nag-ayos ng bahay. Ayan, oh. Ayos din sila doon sa baba. Tapos ayan, dito yung sa amin. Ayan, cute lang ang bahay ko. Kubo. Tapos yung kapitbahay ko din. Yung dito din, magli-layout na mga next week daw.
Mo ana pud pag ana niya. Gani ana gani.
Ayan. Patapos na kami, oh. Ano lang sa kabila? Hapon na din. Ayan. Bintana. Naglaag. Wala na to. Ah, naglupad-lupad lagi, oh. <laughs> Tawa mo ko eh. Si tatay. So, ayan. Hapon na naman. Uwian na. Hindi pa natapos. Sa susunod na araw na naman. So, ayan na. Hindi pa kami natapos yung dito banda sa harap. So, ayan na siya. Nalagyan na ng dingding. Tabingi. Sa gilid, sa likuran. Ito yung sa likuran. Oh. Ayan na. Oh. Try natin kung may laman na tong ano natin, kamote. Parang meron na. Try natin kung may laman ang kamote. Ito oh, may malaking ano. Baka may laman na to.
Ah, wala pa. Wala. Kala ko lang meron. Char lang. Wala pala. Laki na kasi oh. Ugat niya. Kamote. Lago na yung mga ano ko oh. So ayan, natapos na po tayong maglinis. Ayan, wala ng palya dito oh. Ayan oh. May bunga pa siya. Oh, may bunga pa pala yung palya. Sa susunod na lang natin yan kukunin.
Bunga ang
Talong sa likod. Talong, talong. Ayan oh. Hagbunga. Akong kuha. Laot. 5 kabuok.